Kung yung pondong kinuha mo sa PHilHealth, eh, ibinalik mo nga totoo sa National Treasury. Pero yun, no, eh, napunta rin sa <laughs> appropriation para sa mga flood control projects na ninakaw ng mga walang hiya. Bakit ngayon, yung taxpayer, pera na naman ng gobyerno, ang ilalagay mo sa PhilHealth? Aba, ninakawan na nga ang taong bayan, pagkatapos siya pa ang magre-reimburse. Ang kailangan, no, na magbalik ng mga pera, yung mga nagnakaw. Ninakaw yung pera na galing sa PhilHealth ng mga walang hiyang tiwaling miyembro ng Kongreso at Senado at mga private contractors at mga DPWH, kung maniniwala kayo sa mga investigasyon na lumabas na itinuturo sila at may mga pag-amin na. O ang tanong ngayon, kung yung pondong kinuha mo sa PhilHealth, eh, ibinalik mo nga totoo sa National Treasury. Pero yun, no, eh, napunta rin sa <laughs> appropriation para sa mga flood control projects na ninakaw ng mga walang hiya. Bakit ngayon, yung taxpayer, pera na naman ng gobyerno, ang ilalagay mo sa PhilHealth? Aba, ninakawan na nga ang taong bayan, pagkatapos siya pa ang magre-reimburse sa PhilHealth. Mali ho yata yun. O walang galang na sa Korte Suprema. Mukhang hindi ho yata nakita niya yun. Ang kailangan, no, na magbalik ng mga pera, yung mga nagnakaw.